A few moments later.
So, shoutout po sa inyong lahat dyan, master, mga nanonood dito sa aking tahanan. Salamat po sa pagbisita, and this is Paul MotoVlog T V, ang inyong lingkod. Mag-iingat po kayo palagi sa inyong biyahe at ride safe. At so yun mga master, isa lang masasabi ko. Mag-iingat kayo palagi dahil di natin alam kung kailan ang aksidente, kung paano darating to. Basta lagi kayong magdadasal and maraming maraming salamat. Oh, yun no. Uh, ito, bumibiyahe tayo ngayon, pauwi. Alright, shoutout po sa inyong lahat na nandito sa aking bahay, sa aking YouTube channel. And ride safe po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo palagi. At uh, enjoy nyo lang. Kung nagmamotor kayo, nagkokotse kayo, enjoy nyo lang mga bagay-bagay sa paligid. And stay humble and be happy. What are you doing in your life? Thank you so much dahil nandiyan kayo para sa akin, mga subscribe sa akin. And big shoutout po sa inyong lahat na nakapanood ng aking video na ito. And shoutout din po dito sa mga nakabike. Si kuyang nakabike na red. Yan, alright. And shoutout po dito sa aking dinaanan sa Imus, Cavite. Alright, shoutout po sa inyo lahat. Pasensya na kayo, medyo nakayuko ang ating camera. Pero by the way, good morning, good morning, good morning guys. Have a nice day. Alright. So yun no mga master, napapansin ko lang, ganda talaga ng daan dito sa dinaanan ko na ito. Ayun, medyo slow down lang tayo kasi nga bumabiyahe tayo and ang takbo natin, ganyan lang, mabagal lang. Hindi naman kailangan masyadong mabilis. Maliban na lang kung maluwag yung kalsada, walang katao-tao at talagang freeway. Yan, pwede tayo magpatakbo matulin. Pero pag mga ganito, tama na yung twenty-five to thirty. So, shoutout sa inyo lahat. At lagi kayo magsisignal light. At maghihintay kayo doon sa intersection kung pagbibigyan ba kayong dumaan. Iwasan nyo yung nagmamadali kayo masyado sa intersection. Dahil dyan ang prone sa aksidente. Alright. And so yun, dire-diretso na tayo sa ating biyahe pauwi. And yun nga, shoutout po ulit sa inyo lahat ng mga nanonood. Pasensya na kung hindi nyo mapanood talaga yung magandang view. Kasi di ko namalayan na nakayuko pala yung aking camera. <laughs> Di ko naiangat, alright. And yun, ang bilis tumakbo nun ah. So yun, signal tayo, check check muna, left and right, yan. Okay. So yun no, Google Map na nga natin yan para mabilis din tayo.
Kasi kung dadaan tayo doon sa kabilang daan sa may Lumina, medyo maghihintay pa tayo. So ang tagos na nito sa may munisipyo ng Imus, yung luma. May shell dito sa likod and yun sa katedral to, labas na ito. So shoutout po sa inyong lahat dyan, mga master, and ride safe sa mga nanonood na kapwa ko riders dyan. Ingat kayo palagi and yun, have a nice day and enjoy nyo lang yung mga ginagawa nyo, trabaho nyo. Yan. So yun, no, kung napapanood nyo tong vlog na to, ayan, ganyan lang tayo magpatakbo kasi hindi natin kailangan magmadali at maaga pa. Tama na yung tumatakbo lang tayo, makakauwi rin naman, alright. And thank you so much mga master. Shout out po sa naka e-bike. Yan. At dito sa aking motor na nasa harapan, shoutout po sa inyo. So yun ang mga master, ingat kayo palagi and puputulin ko muna ang aking video. And yun, marami pa ako i-upload na video. So hanggang dito na lang muna, alright.